Okay, so guys, no, nagtiteacher-teacheran ngayon si Papa kasi malapit na magpasukan. Si Papa, training na ni Jared magsulat ng alphabet. E, ka, e kaya na kunti ni Jared.
Nagtitracing si Jared kasi medyo malambot pa ang kamay. Galing ni Jared, oh.
Let's go. So Banggit.
Let's go to Banggit.
Later.
What do you want?
Chicken.
Chicken Joy? You want to order online? Si Jared. Pinagsusulat ko siya ng ano kasi grade four na siya.
Ngayon sa Jollibee.
Hindi pa siya sanay gumamit ng ballpen. Ayan.
No more right.
Can you read it, Jab?
I want to go to Banggit.
Ayan. <laughs> Ang dami niyan, sulat. Yan, no?
No more activity. No.
Ayan. Nagrereklamo na siya.
No activity.
Ito rin. Ito tracing. Okay, next.
I want to go to Banggit.
Next, sulat mo. Sige, trace mo. Dito. Malambot pa kasi kamay nito eh.
I want to.
Mm, very good. Next.
I want to go to Banggit.
Okay, deserve talaga ng Jollibee. Very good si Jared. O, clap your hands na, Jared. Clap your hands muna. Kinder kasi to sa pasukan. Clap your hands na. Bilis. Jab, you're done?
Yes. Hello.
O, kuya, order ka na Jollibee.
Order na na si Jollibee.
Susubukan namin yung ano, food trip
Let's go to Jollibee.
dito sa Abra.
Let's go to Jollibee.
Para siyang Grab. Patingin, kuya. Halika.
Mm.
Naka-order ka na?
I-share lang natin sa, sa inyo.
Ayan. Tingin mo na.
Ito oh, clinick ko lang yung link na pinin nila.
Ayan. Nagre-record yan?
Mm, nagre-record po.
Pati yung sa...
Hanapin na natin guys yung Jollibee.
Jollibee.
Ayan o, nandyan.
Ayan, order lang tayo ng solo spag
Solo.
tsaka tatlong C one
Hmm.
na without drinks.
Uy!
Saan na yun? Chicken joy with coke float, spaghetti fries, chicken. Wala naman kuya. Ah, ito.
Hmm. Uy!
one, two, three. Okay. Sakto lang to pang lunch.
Sa true.
Tapos continue to cart.
Cart.
three forty-six.
four three eighty-one.
Ang charge niya guys is thirty-five pesos lang sa. Ito na guys yung order namin sa Foodtrip Abra. Bigay mo na yan, Joanna. Bagong ligo, bagong ligo. Labas po ito. <laughs> Tapos babalik ulit mamaya. Uupo. Pagod na yan kakasulat. Dumating na yung Jollibee namin eh. Gusto na agad mag kumain. Hindi na masyadong malalaki. Nasanay kasi siya dun sa pang grade one hanggang grade three na sulat. Letter T na si Jared oh.
Eleven thirty.
Hmm. Letter U.
Pa-arrange natin to kay Jabin alphabetical. Okay. Alphabetical order. Which one is number one, Jab?
Big.
Big. Oh. Put it there. Next.
Down.
Down, okay. B, D. Next.
A.
H.
F.
A, B, C, D, E, F, F nga naman. Okay, fine.
Five.
Next.
How.
Okay, very good si Jabin, ha.
Is that how go? Out. Just.
H, I, J, K, L.
Long. U.
Ang bilis niya.
Z.
U, S. O, hindi, wow, di ikaw na magaling.
Where? Where?
Can you read it? Number one is big.
Big.
Number two, down.
Down. Find.
Find.
Go.
Go. Next go.
How.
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 Tapos, just, next.
Just.
What's that? Can you read it?
No.
Long. Next.
U.
U,
Z.
Z, N, W.
Where?
Ang galing niya, oh. Nakuha niya agad.
Mm.
Ito yung order namin sa Foodtrip. Foodtrip Bangued. Hindi na kailangan pumunta ng Jollibee. Para siyang food, ano, parang Grab.
What is the graph?
Grab sa Manila.
Bye.